Ayan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito tayo ngayon sa Mitsukoshi Bocaue Branch. So dito tayo nakakita ng Euro Griffin one eighty. So matagal na nating inaantay ito na dumating sa mga dealership. So ngayon, andito na siya. Lumabas ngayong uh, twenty twenty-five this last week. So meron pa itong ibang kulay, may kulay red and black. So hintayin natin dumating din dito sa branch na to at uh, i-review din natin. Ngayon, ito muna mga kapatid, yung ikutan natin itong kulay blue at may yellow dito. So napakaganda din ng combination o ng colorway niya. At aalamin din natin yung specs at higit sa lahat yung kanyang cash price and installment dito sa branch na to. Stay tuned tayo.
Shoutout sa supportive kong hipag si Marilyn Bantilan and also shoutout kay Sir Rayson Lorenzo, manager ng Mitsukoshi Bocaue Branch.
Mitsukoshi Bocaue Branch, yan yung kanilang uh, uh, tindahan dito, no? Along the highway lang din, kaya pasensya na kayo, medyo maingay, ano? Tabi lang tayo ng MacArthur Highway. So, ang location nga pala nito ay Barangay Kaingin, Wakas, Bocaue, Bulacan. So, ito yung inaantay natin, Euro Griffin one eighty. Tinatawag nila na Aerox Tagalog. Kagandahan dito mga kapatid, napakaganda ng specs nito ng motor na to, no? Ayan, makita natin dito yung naka-combi brake system na rin, liquid cooled na rin siya. Yan, meron na siyang radiator, then four valves na rin ito mga kapatid, kaya napakalakas ng makina nito. Then pagdating naman sa kanyang front, sa headlight, makikita natin dito yung kanyang ilaw ay full L E D na rin.
Makita natin meron siyang park light. Ganda ng design. Ayan. Tapos yung ilaw niya, pinaka-headlight ay naka-projector lamp. Ayan, oh, ganda. Kabilaan. Kaya napalakas ng buga nito pagka umilaw. Tapos yung pormahan niya, hawig na hawig din talaga sa Aerox, ano? Tapos yung colorway, ito yung kulay glossy yellow. Tapos yung isang side naman ay glossy blue siya. Tapos meron siyang decals dito na Griffin one eighty. Yan, dito sa front. Tapos yung logo ng Euro, meron din siya dito. Then dito sa kanyang head cowling, ito, hindi lang nakalagay yung ano niya dito, uh, mini visor niya, no? So kung kukunin na, ilalagay po yan dito. So maganda rin yun pag nakita nyo sa personal, no? Tapos dito sa gilid, makita natin yung kanyang decals, Euro Motor. Yan, meron siyang logo pa dito, uh, Euro. Tapos meron siyang parang design na flag na pang racing. Tapos yung Griffin dito sa side na to. Ayan, ang ganda. Kulay blue and yellow din. Tapos sa dulo, sa may pinakalikod, meron din siyang Griffin one eighty i. Tapos dito rin, no, meron siyang decals. Tapos sa kanyang panggilid, ito makita natin, parang robotic ang pormahan. Maganda yung pagkakadesign dito sa kanyang panggilid, ano? Tapos may Euro motor. Wala na rin siyang kickstarter. Tapos yung airbox niya, ang ganda rin, mahaba. Malaki na rin mga kapatid yung kanyang airbox dito. Tapos isa pang maganda dito yung kanyang shock. Naka-dual shock, meron na siyang baso. Ayan, kulay gold. Tapos black yung pinaka-shock niya. So hindi lang natin alam kung maganda to sa biyahe na ano. So try natin upuan mamaya kung malambot ba yung kanyang shock. Tapos meron din siyang tire hugger na nakalagay na, no? Ayan.
Sa signal light naman, ito.
Ganda rin, no? Yung design. L E D yung ilaw. Sporty na rin yung forma. Meron din siyang reflector. Saka yung ilaw sa pinaka daylight yan. L E D na rin to, no? Disc brake na rin pala yung kanyang preno dito sa likod. So combi brake na po, no? So yun yung kagandahan, napaka-safety. Ang laki din ng disc brake niya sa likod, ano? Kitang-kita, no? Tapos sa uh, muffler, maganda rin yung forma, parang formahan din ng Aerox talaga. Yun, meron siyang heat guard na plastic dito, kulay black. Tapos dito matte black finish naman yung pinakadulo nito. Tapos yung sinabi ko nga kanina, liquid cooled na tayo dito. Talagang ready ready for long drive itong uh, maxi scooter na to, ano. Tapos meron din siyang foot decks dito sa side, ayan. Alloy siya, mahaba. So saktong-sakto sa O B R natin. Tapos dito, Sa kanyang footboard, malaki din, ano? Tapos hindi lang nakalagay yung kanyang uh, pinaka-matting dito, ano? Meron siyang matting ito sa loob, sa compartment. Ito yon. Ito yung matting niya na rubber. So ilalagay yan once na kukuha na tayo, no? Tapos total, dito na tayo. Ito yung kanyang compartment. So may kalakihan din, pero hindi naman kakasya yung full face dito, hindi kakasya, no? Sa half face pwede po. Tapos yung mga iba pa nating mga gamit. Then yung kanyang battery dito rin nakalagay. So nasa taas, very safety yung kanyang uh, battery, no? Tapos then dito sa upuan, ito yung napakaganda nung nakita ko, no? Yung kanyang upuan, naka-camel back na siya. Tapos meron siyang pagka-carbon fiber finish pati dito. Ito, plastic to. Carbon fiber finish din. Ang ganda. Tapos yung uh, texture ng kanyang upuan, ang ganda rin. Makinis dito. Tapos dito ay carbon fiber finish. So bali parang uh, two-tone siya mga kapatid. Yan. So dito rin sa O B R, saktong-sakto din. Malambot yung foam niya hanggang dito sa rider, ano. Then dito sa kanyang fuel capacity, ito ay meron siyang uh, nasa six point five liters yung capacity, kaya malayo na rin yung mararating nito ang motor na to. Then meron siyang pocket, yan, dito sa left side, at meron din siyang charging port dito sa loob. Naka-lighter type siya, no. Tapos ito yung kanyang remote, dahil nakakilis na to. Yan, dalawa yung kanyang remote, no? Yan, ganda. So keyless na siya. Napakadali nang gamitin at napaka-safety na rin. So ito naman yung kanyang keyless system. So bukasan ng fuel nga pala dito rin. So pipindutin na lang dito. Tapos sa panel, ito, ang ganda ng panel. Fully digital. Meron siyang logo ng Euro dito. Kompleto na rin yung information na makikita mo rito. Andito na yung speedometer, odometer, yung oras, yung check engine, yung turn signals, left and right, saka yung sa ilaw. So sa fuel gauge, andyan na rin. So ito yung setting niya. Pipindot sa button na to, nakalagay naman na set. Ayan. Tapos sa mga buttons naman niya, ito, meron siyang high and low, may passing light. Ayan, tapos yung lever niya. So maganda dahil combi brake. Then yung turn signal light switch, ito, busina. Sa kabila, meron din siyang stop and start system. Ayan. Tapos yung bukasan at patay ng ilaw, meron din siya. Ayan. Then yung electric starter. So ito ay naka-silent starter na rin siya, kaya napakaganda, ano? Ayan.
Tapos dito sa front, ulit balik tayo. Ito yung kanyang disc brake naman sa harapan. Uh, naka round shape. Then ito yung kanyang speed sensor. Ito, hindi siya A B S ha. Speed sensor ng kanyang uh, takbo, no? Tapos ito yung kanyang caliper, naka dual pot at combi brake na nga po. Tapos naka telescopic fork tayo dito. Ito, kulay black yung kanyang color dito. Tapos yun nga, ito kulay blue. Then yung karugtong dito ay matte black finish. Tapos mapansin natin dito sa kanyang uh, ilalim, andun yung kanyang busina. Ayan, oh. So, ang ganda rin. Tapos dito, medyo naka-open lang dito. Kaya ingat-ingatan na lang din natin na mapasukan ng dumi yan yung banda dito. Air ventilation na rin yan para sa makina. Then sa kanyang mga gulong, naka-tubeless na itong motor na to. Ang size ng gulong dito sa harapan ay one hundred by eighty by fourteen. Ayan, naka-tubeless. Then yung mags niya, ayan, kulay black. Sa kabila, sa likod, ang size ng gulong ay one twenty by seventy by fourteen. So parehong size fourteen itong uh, gulong niya. So goods na goods. Ayan, sa taillight niya, ang ganda rin, no? L E D na rin yung kanyang ilaw dito. Tapos meron siyang parang hawakan dito o yung pinaka-grab bar para sa angkas. Tapos dito sa side stand, tingnan natin kung meron siyang kill switch. So sa tingin ko wala siyang kill switch dito. Ayan, ordinary lang tong kanyang uh, side stand dito. So
Testing natin sakyan kung malambot nga ba yung mga shock nitong Euro Griffin one eighty. At ayan, pagsakay pa lang natin, komportableng komportable agad yung ating pagkaupo dito. Napakalambot ng kanyang upuan. Then, tinesting natin yung kanyang shock. Ayan, napakalambot nung sa likod. Ganon din yung sa harapan. Malambot siya. So, mas maganda to kung pinapaandar na natin. So, good na good sa akin tong Euro Griffin one eighty. Tapos, yung taas niya, saktuhan lang din sa akin sa height kong five six. Medyo konting tiptoe lang. Kaya pa rin to sa five flat. Kung ako ang tatanungin, wala na akong papalitan dito sa motor na to. So, Kompleto na siya para sa akin. Magdagdag ka lang ng accessories dito, napakaangas na na ito. So ayan, pakita ko yung kanyang cash price and installment ngayong twenty twenty-five.
Sa price nitong Griffin one eighty, ito ay meron siyang cash na one hundred eight thousand nine hundred. Ang down payment nito thirty thousand. Tapos twenty-four months ay five thousand one hundred seventy-seven ang kanyang monthly. Sa twelve months, eight thousand. Tapos thirty-six months, three thousand nine hundred sixty-seven ang monthly. May rebate pa na three hundred. Tapos sa mga freebies, ayan, meron siyang helmet, tools. Uh, three years, three years na po yung ano nito. three years L T O registration and T P L insurance. So, ayan po. Available na yan dito sa Mitsukoshi Bocaue branch. At sa mga iba pang branch ng Mitsukoshi, available na rin yan. So, antayin na lang natin mga kapatid yung iba pang mga uh, available colors nitong Euro Griffin one eighty. So, by, by next week, baka dumating po daw yung kanilang iba pang mga unit. So, ayan na po yung ating uh, quick review dito sa Euro Griffin one eighty ng Euro Motor. So, maraming salamat sa panonood. God bless.